Ano na? Wala na dugo, oh. Grabe. Kaya na.
Ma, kumain na tayo, ma. Ma. Naman.
<clears throat> So, ayun nga mga boss, ganun nga lang ang pinagagawa ko sa aking asawa pagka ako'y parang tinutusok baga ang aking, ano, yung aking dibdib, pagka parang may hangin ba. Yun, ganun lang pinagagawa ko madalas. Lalagyan lang yung likod ko ng Katinko, kaya Efficascent oil, tapos kakayurin ng barya. Yun na yun. Lalabas sa likod mo yung lamig, sisingaw ng init, yun na yun. Napakasarap sa pakiramdam. Kaya kung gusto nyo, baka makatulong sa inyo. Ito ay aking naranasan lamang, hindi pa ako expert. Ito ay aking naranasan lamang at ayon sa aking karamdaman ay gumagaling ako sa part na yon, sa ganong sistema. Ulitin ko po, hindi pa ako expert at yun ay kaalaman lang namin na kakagaan sa pakiramdam. Yung parang yung katawan mo parang may mga lamig-lamig, yun, pwedeng-pwede yun. Wag lang sa tapat ng puso, mga boss. Yung mga puso natin, nandito yung puso natin. Yung puso natin nandito. Huwag lang kayurin yung tapat ng likod nun. Kasi bawal yun. Parteng gitna lang, tsaka yung dito banda. Yun lang pwedeng kayurin. Kasi yung mga lamig-lamig sa katawan ay talagang nakakasagabal sa paghinga. Parang iniipit yung paghinga mo. Ganun lang. Ganun lang nangyayari. Kaya pagka ganun nararamdaman ko, ganun din pinagagawa ko kay misis. Yun. Sana makatulong mga boss. Thank you so much. Don't forget to share to my videos and maraming maraming salamat sa palagi niyong suporta sa akin mga boss. Thank you so much.